bisan pa man nga nai trade sa iyang kinabuhi sa nahitabong uh, rally niya nga to sa pinamungahan pero gi-invite siya ni Vice Mayor Jolie Flores kanto sa Barili mga par ni ato Gion si Pambari 4 nga kay tungod sa mga hangyo sa mga katauhan so what's up og mayo adlaw kanatong tanan og daghan kayo salamat sa ako mga supporters dia o gilabi na gyud sa mga subscribers nako na ako ini salamat inyo mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel o sa mga viewers nako na ana nga wala pa naka-subscribe sa akong channel palihaw na kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong uh, i-upload ng mga video so karon mga par si Pamela Baricuatro ni Anto Barili kay gi-invite siya nga to ni Vice Mayor Ajolep uh, Flores. Walaihku kahandlok si Pamela Barrecoatro Mapar ka kanang barili. Balwarti nak ni gube ah uh, gubernor Gwen Garcia Mapar kei kanang barili. Iya nak ngalugar. Lumat si Gwen Duline Garcia Mapar dia sa barili. So walaihku kahandlok si Pam Barrecoatro Ni Anto barili gi. song niya ang baluarte ni Garcia Mapar. bisan paman nga nai trade sa iyang kinabuhi sa nahitabong uh, rally niya nga, nga to, sa pinamungahan pero gi-invite siya ni Vice Mayor Jolie Flores kanto sa Barili Mapar, ni ato gyan, si Pambare 4 nga to, kay tungod sa mga hangyo sa mga katauhan tungod sa mga hangyo sa iyang mga supporters nga at doon, at doon siya nga to sa Barili kay gusto ko sa iya mga supporters nga to Nga makita sa personal o magagako nila si Bariquatro mga par Doon man, to yun nga to si Bariquatro So, nag-success ang pag-arali nila nga to ni Bariquatro mga par sa, Dito sa Barangay Patupat, Barili, Cebu Inunan na, kataas o uh, spirit ang mga team mga par kinsa to mga politiko nga ilang gisuportahan gisuportahan sa sa mga tao kay kani si Pamela Bare gi endorse ni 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 Duterte gobernador sa probinsya sa Subbo bisan si Pamela Bare nga parang wala kayo siya mailhe tungod ni Tatay Digong kay gi endorse ya ni Tatay Digong himong uh, ilado si Pamela Barikotro mapar sa probinsya sa Sugbo o dili ilang sa probinsya sa Sugbo, uh, sa lokop sa nasod mga kay tungod giendorso gi siya ni Tatay Digong so nag-success ang pag-adto ni Pamela Barikotro ngadto sa Barili so walay uh, threats nga nahitabo ngadto wala siya pagni og suga ngadto ingon ana ka buutan ang taga barili mga bar ingon ana ka respi respetado ang taga barili bisan pa man nga ang kanang barili balwarte na ni Governor Gwen pero ang mga supporters ni Gwen nga to mga par wala na wala gid magsamok-samok ni sa rally ni Barikwatro ngadto unya atong pasalamatan ang taga Barili nga uh, tungod sa ilang uh, mainit nga pagdawat ni Pamela Bari Quattro nga to daghan kayong salamat ninyo diha sa Barili so daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa koa o sa ko channel then uh, palihog lang ko subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video